I-halt niya muna, no, sa mga selected items. Like, kunyari, pagka sa mga groceries, ganyan, iaano niya raw muna. Starting this November, i-hold niya muna, papahintuin niya muna ang pagkaltas ng GST. Well, good news yun para sa ating mga nandito, no?
As the holidays approach, families, especially parents, are particularly worried. Canadians have been through a lot. They work hard. We see that. We've been able to get through the past couple of years. Everyone had to tighten their belts a little bit. And now we're going to be able to give a tax break for all Canadians. For 2 months, starting December 14th, we're going to remove the GST, HST from groceries, 100% of groceries, all groceries. We're going to remove the GST from restaurant meals, takeouts, fast food. Removing the GST from beer and wine. Removing the GST for essentials like kids' clothing, footwear, diapers, and toys, all tax-free. Removing the GST and HST. We also know that there's more we need to do, particularly for working Canadians. So if you worked in 2023 and earned up to $150,000, we're going to be sending you a check for $250.
Yun! <laughs> Uwi na naman tayo. Ay, Biyernes na Biyernes, napakadaming trabaho, buwisit na yun. Pero ayos lang, papainit ako ng sasakyan. Ito problema pagka ganito, winter na. Sinasabi ko nga sa inyo, first time ko mag-drive dito sa Canada ng winter. So ngayon parang naninibago pa ako, hindi ko pa alam yung oras ko na dapat mga unang gawin, ganyan. Pero syempre, we're learning. Saka, this is not my first time here in Canada, ha? This is not my first year. This is already my third year. So, kaya medyo alam na natin yung mga galawan. Pera lang dito sa pagdadrive. Tapos kagahapon nga, kwento ko sa inyo, yung aking wife, eh, pumunta siya sa PTA meeting ng aking mga anak. So, eh, ano eh, medyo late na ako umuwi, kaya <laughs> hindi na ako nakasama. Yun, first time niyang naranasan na maglakad na papunta ng ano, ng maglakad sa snow. So, first time niya na ganun kalamig. <laughs> Kaya ano eh, medyo ano siya eh, naaaliw pa siya eh. Sige lang, alawin mo lang sarili mo. Ano siya eh, parang tuwan-tuwa pa eh. Tapos nakakatawa nga niyan. Eh di, sandali lang naman yung meeting na yun. Pagdating niya ngayon sa bahay, onti ay mababaw lang ang pangarap ng asawa ko eh. Yung makita raw niya yung mukha niya na rosy cheeks, mga ganon. <laughs> So, pag uwi niya, pulang-pula yung ano niya, yung mukha niya, talagang rosy cheeks siya. Tapos, pagka nagsasalita siya, nakaganon na, ano yung sa labas? <laughs> Kasi pagka kinikwento ko sa kanya yun, na pagka nandito ka sa, ano, sa Canada at winter, yung ano mo, yung sa sobrang lamig ng mukha mo, minsan di mo nakikita, hindi mo napapansin na akala mo lagi kang merong sipon na tumutulo kasi yung mukha mo talaga manhid. Tapos yung pag magsalita ka, ano lamig para sa labas pa? <laughs> Siya magsalita. <laughs> Hindi niya raw napapansin. Eh nung pinoint out ko sa kanya na ba't ganyan ka magsalita? Ano? <laughs> Pero yun, tuwan-tuwa siya sa ano, sa mga nangyayari sa buhay niya, no? Pa stories stories na nga lang eh. Alam mo naman, yan lang naman ang gusto natin sa ano natin eh, sa ating pamilya eh, no, maging masaya. Tapos ito nga, dito, tayong trabaho. Sana nga hindi na masyadong madulas. Handaan. Saka ngayon, weekend na naman. Kaya medyo masaya ang buhay. Pero next week na yung bakbakan namin ng ano, ng trabaho. Kaya medyo ano tayo. Medyo kinakabahan kasi first time natin yun, yung tutulong tayo eh, ano, mag annual inventory ganyan. Pero syempre, ayos naman. Nako, ito na naman yung mga nagmamadali. Bahala kayo sa buhay niyo, mauna na kayo. <laughs> Naka F250 yata yun, ang laki na sasakyan niya. Nagmamadali, parang natatai na yun. <laughs> Tapos yun, tinatanong ko rin yung mga anak ko kung ano pala, kung kumusta na kayo, ganyan. Hindi ba kayo nahihirapan sa pagpasok? Kasi syempre, di ba, hinahatid ko nga lang sa kanila yung, sinahatid ko lang sila kapag matindi yung ano, yung weather. Eh ngayon naman, okay naman yung weather. Walang snow, ganyan. Ano lang, yung malamig lang talaga. Normal na yun. Sabi nga ng mga kasama ko rito, normal naman yan na malamig. Kaya okay lang yan. Ayun, naglalakad sila. Sabi ng aking panganay, okay lang naman daw siya. It's okay, Daddy.
Yun. <laughs> Meron akong magandang balita, no, para sa mga kapwa vloggeries, mga creators, influencers ko dyan, no. Gusto nyo bang kumita ng extra cash? Pumunta lang kayo at mag-apply sa talentado.ca. Mag-email lang kayo doon sa talentadoca@gmail.com. Tapos, pag kayo ay napili na endorser ng isang kumpanya na gustong magpa-endorse, sigurado kikita kayo ng magandang pera, no? At yung sa mga may business naman po dyan na gustong ipa-endorse yung kanilang mga products, yung kanilang business, no? Pumunta rin po kayo sa Talentado CA, no? Mag-email lang po kayo sa talentadoca@gmail.com at doon po kayo pwede pumili ng mga influencers na gusto nyong magpa-promote ng inyong business. Pumunta lang po kayo doon, mag-email kayo doon kung meron kayong mga katanungan.
Tapos yun, kaya rin ako magagawa ng video ngayon kasi na ano nyo ba yung ano, nabalitaan nyo ba yung bagong balita? Si Justin Trudeau eh nagpapabango sa mga ano, mga Canadians, hindi lang sa mga Canadians, pati sa mga nandito sa Canada, kung ikaw man eh citizen, permanent resident, temporary foreign workers, basta ikaw raw eh nagtatrabaho dito, meron daw good news si Trudeau, no? Yung GST Yung tax ng federal, eh ano raw, i-halt niya muna, no, sa mga selected items. Like, kunyari, pagka sa mga groceries, ganyan, iaano niya raw muna. Wala raw muna ng 2 months. Starting itong November, hindi ko alam, hindi ko maalala kung anong date ng November eh. Pero starting this November, i-hold niya muna, papahintuin niya muna ang pagkaltas ng GST. Well, good news yun para sa ating mga nandito, no? Kaya magandang magandang balita. Tapos, isa pang balita na maganda, magbibigay daw ng sa mga working citizens ng Canada, meron siyang surprise this coming April, no? Basta raw eh, ikaw eh 2023 sumahod ng 150,000 pababa annual ng 2023. Eh ano, meron ka, you are entitled sa $250, no? Siyempre maraming ano, maraming sumaya kasi nga, pero siyempre meron pa ring mga negative ano, meron pa ring mga negative comments. Kasi nga alam niyo naman paparating yung election. Kaya ang sinasabi ng kabilang party ng kalaban eh ano, parang suhol daw 'yan. Suhol daw 'yan para sa mga tao. <laughs> Na kumbaga gusto niyang i-win back daw yung mga tao sa Canada para kasi bumaba siya sa poll eh, sa mga nangyayari nga ngayon dahil sa immigration, sa basta ano, bumabagsak ang quality raw ng Canada. So ang tingin nila, kaya nagbibigay ng ganyan si Trudeau itong December dahil nga malapit ng election. Eh sa amin naman wala ano eh, hindi pa naman kami masyadong affected diyan sa ano na yan kasi hindi pa naman kami voters eh. So permanent resident pa lang kami. Ang mga voters lang dito yung mga citizens lang. So hindi pa naman kami apektado. So kung ano lang ibibigay nila, kahit sino, <laughs> kahit ano pa man yan, tatanggapin lang namin ng taos puso. Medyo ano, dry yung daanan pero medyo binabagalan ko lang, hindi ko sinasagad. Malay, madulas tayo, mahirap na. Ma-ditch tayo. Bukas, di ko alam kung anong pwede namin gawin kasi ano, nga pala, parang ano bukas, yung Christmas, what do you call that? Parang may Christmas parade yata bukas. So, kasama yata sila ano doon, sila Marlon D. No? Shoutout Marlon D, saka si Yorms, kasama raw ata sila doon. Kaya manonood kami sa may ano yun eh, sa may ano ba to, sa may downtown yun. Kaya tatry naming manood bukas. Saka bukas, sabi ng misis ko, kung maganda raw ang panahon, kami eh magpo-photo ops. <laughs> Eh, alam mo naman, syempre, yan lang naman ang trabaho natin eh, mag-experience lahat ng first time dito sa Canada. Pero ang hindi ko gagawin, Eh, yung kakain ng snow, no? <laughs> I won't do that. Sana bukas magandang panahon. Kanina nga, maganda panahon eh, maaraw eh. Tapos nag-snow siya ng onte. Alam mo yun, yung maganda yung ganun eh. Maaraw tapos may snow. Ganda sa picture niyo. Eh, ewan ko, hindi nakapag-picture yung asawa ko kasi may trabaho siya. Ako naman, nandito rin sa trabaho. Balak ko nga sana, samahan siya maglakad pa uwi. Eh kaya lang, sabi ko maaga ako uuwi. Kung kailan naman Biyernes at gusto ko umuwi ng maaga, napakadami naman trabaho. Pero ayos lang. Ganun talaga buhay. Ayan, medyo madilim na. I-ano lang natin. Dito na natin puputulin ng video. Kasi hindi nyo na naman ako makita yung kagwapuhan ko eh. Panis! Kagwapuhan! <laughs> Sige na. Like, share, subscribe, yung mga ganun. Alam nyo na yun. Sige na, paalam.